Pangungulila. Ang tema ng awiting Morong Bayang Minamahal. Sa loob ng napakaraming taong lumipas, hindi na mabilang ang mga Moronggenyong sumubok hanapin ng kanilang kapalaran sa ibang lugar. Ngunit, tulad ng isang ibon na sabik makabalik sa kanyang pugad, ang mga anak ng Morong ay mulit-muling bumabalik na wari ba'y tinatawag ng isang ina sa kanyang kanlungan. Ang mga tanawin, ang mga tao, ang mga lugar. Ito ay ilan lang sa mga dahilan kung kaya't patuloy na inasam ng mga Moronggenyo ang magbalik sa ating bayan. Magugunita na ang pambansang bayani na si Gat Jose Rizal ay sumulat din ng kahalintulad na tula. Ang Mipeden Versos ay nilikha ni Rizal noong siya'y nasa Europa. Ang lungkot at pangungulila ng kanyang naramdaman ay mababatid sa bawat linya ng kanyang tula. Kung paano niya inasam-asam na makabalik sa pagmamahal na yakap ng kanyang inam, inambayang Pilipinas. Marahil nga'y sadyang ganyan ang mararamdaman ng sinumang may malasakit at pagmamahal sa bayan. Bilang pagpapamalas ng pagmamahal sa bayan, narito po ang pangkalinangang kilusan ng mga taga-Morong upang itanghal ang awiting Morong Bayang Minamahal. Musika ni Doctor Tony Mateo, titik ni Doctor Tony Mateo at Mike San Miguel.
Bayang Morong, sa aking ina, ikaw ay kay ganda sa umaga. Hirang na bayang Morong, sa init at ulan, ikaw ay lunti ang kay ganda. Sa talon mong umugong, sa batis na bubulong, may At awitin ang mga ibon.
Marilag na bayang Morong, hinahanap ko rin ang simoy ng hangin sa silangan. Sintang bayan ng Morong, marinig pa kaya himig ng haranang kay tambis. Mapayapang ating gabi, ginising ng sang tinig. Ang lungkot sa aking dibdib naging awit, at pinawi ang pighati ng kahapong magbabalik. Alaala ko'y Morong, saan man naroroon.
Hiyas na bayang Morong, malimutan kaya sikat ng araw mo sa umaga. Mutyang bayan ng Morong, mamasdan bang muli ang bughaw mong lawa at langit? Puso ko'y nasasabik, makita ka't magbalik. Ang sa aking dibdib naging awit. Sa pag-iisa ko'y ikaw ang siyang nagsisilbing tanglaw. Ang ligaya ay Morong, saan man naroroon.
Sa pag-iisa ko'y ikaw ang siyang nasisilbing tanglaw. Ang ligaya ay Morong, bayan kong minamahal.
Halina't mamasyal, lalawigan ng libutin bawat bayan dadaan ng may kultura sadyang atin. Narinig mo na ba ang luntiang San Mateo o nalibot mo na ang matulaing Antipolo? Narinig mo rin ba ang alamat ng Montalban at ang mga awit ng tubong Binangonan? Pansin mo kaya ang pag-unlad ng Cainta at ang tagumpay ng bayan ng Taytay?
Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal. Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal.
Doon sa Angono, makulay ang sining musika ng Cardona, himig sa baybay, sa gitna ng bahagi ang bayan kong Morong, kung saan ang una ay ang edukasyon. Maganda ang tanawin doon sa Pililla, sa Tigas ay primera ang bato ng Teresa ang Baras. Sa labanan hindi aatras, kalakalan sa Tanay ay walang kupas.
Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal. Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal.
Diretso lang tayo, huwag kakaliwa. Dulo ng kalsada ay maningning na halahala. Lalawigang ito, ipinagmamalaki ko. Taga-Morong ako, isang Rizaleño.
Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal. Maganda rito sa lalawigan ng Rizal, labing apat na bayan, binuklod ng may kapal.
Kaming taga-bundok sa baybay ng ragat, pangtamis magmahal.
At masarap magluto.
Sinigang na kanduli, apaw ang sabaw na may balaw-balaw, pambahog sa bahaw. Lumaking sa lapata, butiklog sa durog, arakibot ay siste, nakasiko tingting, sa jeep ay laske, kanawali bayaw, kinakaw, epa, taga-Morong.